Good morning guys! Ngayon pupunta tayo ng Bataan. Solo ride tayo ulit. First time kong pupunta ng Bataan na ako lang mag-isa. Dati kasi ano eh, field trip, nakakotse kami. Ngayon solo ko lang talaga. At nakamotor, boy. Nanonood kasi akong vlog kahapon. Tapos uh, nag-search ako yung malapit lang dito sa Pampanga muna. Tapos nakita ko Bata Bataan, Tarlac, tapos Nueva Ecija. Eh kaso yung Nueva Ecija, falls yung hanap ko sa mga ganun. Hanap talaga ako falls. May butas dito. Tapos pinagpilian ko kung Tarlac, Nueva Ecija, or Bataan. Napili ko ang Bataan. Malaki yung sa Nueva Ecija. Halos dulo pa yung sa Nueva Ecija eh. Ingat kayo dito bandang ano. Saan na ba to? Roman Expressway. Puro butas yung daan. Parang ngayon ko nga lang ito nadaanan eh. Kasi pag bumibiyahe kami, tulog ako lagi. Pag pupuntang ano, pupuntang yung vlog ko dati, Bataan. Basta ito yun, boy. Kwentuhan lang habang nasa biyahe. Nakakatakot yung mga truck na ganun, boy. Sa may ano, bandang Lubao yata yun. May limit, may speed limit, sixty. Dapat aalis ako mga bandang ano eh, five A M. Nagkape pa ako. Ayun, naging seven. Mas kinano, dalawang oras. Pero sakto lang kasi eight A M pa daw yung open ng yung sa cross. Wala pa ako mamontage dito kasi puro daan lang. Follow nyo naman ako sa TikTok guys. At subscribe na rin kayo sa aking uh, YouTube channel. Lahat din ng vlog ko sa Facebook ina-upload ko sa YouTube. Mas nauuna sa YouTube. At mas madami, mas mal, mas maano yung quality. Mas maganda yung quality, four K siya. Hindi ko alam ba't sa Facebook kasi nilimit ni Facebook yung quality ng video. Nagiging ten eighty p lang. Kahit four K pa yan, eight K. Nagiging ten eighty p lang. Malinaw pa din naman. Kaso iba yung linaw ng sa YouTube eh. Ayun, nakita ko na sixty. Kailangan niya takbo dito sixty lang. Rides muna bago umulan. Sana hindi na tumama yung bagyo dito sa Pilipinas. Kawawa yung mga mababang lugar.
Kasi kahit di pa umuulan, baha na sa kanila. Tulad ng Macabebe. Iniisip ko kagabi kung magra-ride ako o papagawa ko ng M D L. Tara! Dito pala yung World War Two Museum. Ayun na yata yun, no? Yung cross. Alam nyo ba guys, yung cross na, yung malaking cross, kita siya sa Macabebe pag hindi maulap. Maliit lang, maliit na maliit lang, pero kitang kita. So tingin ko medyo malapit na tayo. Ang boses nila ay naririnig mo ba o nagbibingi-bingian ka? Medyo malapit na yata tayo. Sakit na likod ko eh. Bili muna tayong inumin. Ito. Okay. Helmet bro. So, papark. Dito na tayo sa Mount Samat. Lakad-lakad to. Ano, Strava nga ako. Kailangan may Strava, boy. Lakad-lakad lang. Ano kaya magandang ano, gloves? Yung gloves ko eh. Simula nung binili ko yung motor. Mali pa naman dito, pasiko. Dito dito may siko eh. Meron, meron dito. Pero punta tayo dito. Buti lang na gano'n ako. Running shoes. Pababa naman tayo dun sa may pinakita ko kaninang daan. Restrict pala dun. Hindi ko pwede. Sabi kasi dun sa, sa orientation na five years daw yung, di ba five years? Pagkarinig ko five years yung renovation ng cross. Di pwede. Eh, wala namang yellow.
Dumadami na yung tao eh. Bili muna tayo ng souvenir.